Hindi ko lang alam eh kung anong size eh. Parang ang laki pero kasya siguro sa inyo. Pwede na rin yan. Ha?
Pang-deliver nga po, pwede po ito.
Oo. Yun na yan, oh.
Mga 9 siguro to.
Oo. Ayan, pwede yan. Oo.
Yan po, lagyan ko na lang ng medyas na marami. <laughs> Ay, sa ano pala ako?
Ground.
Bigay lang din po sa inyo.
Ground, ground. Mm.
Tama-tama po to, oh. Sakto, butas.
Oo. Yan. Ayos na ayos yan.
<laughs> Kaya thank you ah. Shoutout na lang po. <laughs> Saka parang original po siya, no?
Oo nga. Eh,
Ah, nag-ano po kayo dyan? Nagme-maintenance po kayo.
pinauwi na sa akin ay sabi ko kung sino mabibigyan.
Tama, sukatin ko pagbaba po. Tibay po, no? Spike pa lang, oh. Ano po yan? Wing siya, no? Ano ang tatak niya? Bago pa, parang hindi rin po na pagsusuot, no?
Oo, pwede na yan.
Tama-tama po to. Salamat po, ha.
Okay.
May pampalit na ako sa sapatos ko. <laughs> Butas-butas na.
Tama, tama eh. Nakita ko butas na yan mo eh.
Kaya po eh. Kaya salamat po, ha.
<laughs>
God bless po. Tol, pag sineswerte ka nga naman, oh. Ito, napakaganda, oh. Pag binili mo ito sa ukay-ukay, napakamahal nito. Binigay sa akin, binigay din daw kay kuya. Kasi nagtatrabaho po siya dito, may mini-maintenance siya. So, ayun. Binigay sa akin ito. Sukatin ko. Panalo, tama-tama, wala akong sapatos. Ito. Sukatin agad natin. Malaki, malaki kay kuya. Pero actually malaki din to sa akin. Pero tingnan natin, subukan agad natin mga tol. Huwag na natin pagtagalin to. Actually, problema ko talaga to eh. Sapatos. Sukatin natin ha. Pala. Mukhang maliwanag yan dito tayo. Sukatin lang natin to la.
Yun, no?
May biyaya, Paps.
Ha?
May biyaya. Uy, pwede na kahit malaki.
Saan galing?
Dun sa ano, kay kuya yung nagme-maintenance dyan na ano, binigay daw sa kanya, kaso hindi kasya sa kanya. Eh nakita niyo yung sapatos ko butas. Malaki siya pero pwede na.
Sino yung maintenance?
Sakto lang ba?
Oo.
Ayun.
Yung ano? Janitor?
Hindi siya janitor. Parang may inaayos siya dyan eh. Nakasabay ko. Hindi. Bigay daw sa kanya nung ano, taga dyan. Pwede na. Pag sinaswerte nga naman mga tol, oh. Original siya eh, Paps.
Yo, tutunog yan.
Ganun ba yun? Pag original. Ayos na siya. Pang ano. Malaki siya ng konti. Pero lagyan ko na lang ng medyas na ano.
Pero maganda yan para di maano. Di mahalata eh.
Hindi halata, no?
Sakto lang.
Hello. Salamat, salamat po. Palitan na agad natin yan. Ito, matagal ko na sapatos to. Bigay din. Kaso nabutas siya nung na-aksidente ako. Nabutas. Pero pwede pa naman. Okay pa, Chip, no?
Binili mo sa ano pa yan, baka wala pang, baka hindi lang 500 yan.
Oh, mahal to. Libo to. Hindi, hindi to. Nagtanong na ako dati. Yung sa daan-daan lang, ha. 600. Eh, ito. Gandang klase nito, oh. Ayos.
Walang pang ano.
Subukan. Wala pang ano, parang hindi siya nagamit.
Walang tuklap.
Wala nga eh. Parang hindi siya nagamit talaga. Subukan natin kung makapit. Sampulan na agad natin. Salamat po. Chip, shoutout na lang.
Ay, <laughs> shout out.
Dito yan sa to, ano? Anong building nga ito? Elis, ano? Ah, si.
Master 4.
Yan.
Master 4.
Master po, shoutout. Subukan agad natin tong biyaya. Salamat sa Diyos.